Nagdesisyon sila na.
Kaya pa ba natin ituloy itong pagtatana natin? Eh kasi kung kani-kanino na tayo nakikitira eh.
Tong tropa kong to, hindi tayo pababayaan ito.
Pero hanggang kailan ba natin gagawin to?
Huwag ka mag-alala. Konti na lang to. Yung tiis na lang. Kailangan ko lang patunayan kay Mama na mahal kita. Seryoso ako sa'yo.
Totoo? Hindi mo ako iiwan?
Oo. Ano ka ba? Mahal na mahal kita at ang baby natin. Kapag nanganak ka na, papakasalan kita.
Pakakasalan mo ko?
Oo. Eh, sa ngayon, hindi naman tayo matitiis ni Mami. Meantime, dito na muna tayo sa tropa ko. Tsaka welcome naman tayo dito eh. Nakausap niya na yung mami niya.
Anong dito titira? Nakabuntis yung barkada mo tapos sa atin tutuloy? Ayoko. Hindi pwede. Paalisin mo yan. Mamaya magalit sa atin ang mga magulang nila. Sabihin kinukonsinti natin ang mga kalokohan, mga lintik na yan. Palayasin mo yan. Huwag mo nang iharap sa akin at baka makarinig pa sila ng masasakit na salita.
Pero bakit nyo naisipang magtanan nung first love mo?
Doon na naging makulay ang buhay ko.
Oo, dahil?
Kasi nabuntis ako.
Ay, nako!
Out of <laughs> wedlock.
Nagtodo-todo in love pala.
Oo, kasi that time parang ano, yun na yung nauuso na magugulo na yung mundo. Ganyan. Sabi ko, ay, magugulo ang mundo.
<laughs> Ano?
Hindi pa ako nakatikim ng luto ng Diyos.
Ay, anak ko po. Oh, no, ngayon.
Ayun, nasobrahan naman ako. That time, di naman ako nakatapos pa ng pag-aaral. Siya din, di pa nakatapos na mag-aral. Talagang ayaw nung both party.
Both parents, ayaw talaga. Eh, syempre, pareho kayong walang trabaho, parehong walang pera, parehong walang resources.
Asa sa magulang.
So, syempre, napagod na kayo ng kaka. O ano nangyari sa inyong dalawa?
Susunduin tayo ni Mami dito. Tumawag na ako sa bahay.
Eh, paano naman yan? Ayaw naman sa akin ng mama mo eh.
Kakausapin ko siya. Mabait naman yun. Si Mami na yun yata. Mami! Mami, salamat dumating ka.
Look at you, Toby! Mukhang ang baho mo! Sige na, halika na. Uuwi na tayo.
Tara na.
At sino nagsabi sa'yo kasama ka? Anak ko lang ang sinusundo ko. Bitawan mo siya!
Mami!
Halika na!
Mami, teka lang po!
Sana ako.
Mami, di ko po pwede iiwan si Steph.
Hindi ako papayag. Hanggat hindi ko napapatunayang ikaw nga ang ama ng dinadala niya. Hindi ko siya tatanggapin. Manganak muna siya para malaman kung anong paternity ng bata.
Mami, anak ko to! Anak ko to dinadala niya.
Paano ka na kasi sigurado?
Siya po ang nakauna sa akin. Virgin pa po ako.
Hindi ako naniniwala. Sa tanda kong ito, hindi pa ako marunong kumilatis ng katulad mong babae. Malay ni Toby kung virgin ka nga.
Mami, ano ka ba? Akin ito.
Pwes, mamili ka. Sasama ka sa babaeng yan na puro paghihirap sa buhay ang dadanasin mo o sa aming pamilya mo na magandang buhay ang ibibigay sa'yo. Mas gusto mo bang magpalipat-lipat kung saan saang bahay? And worse, sa kalye ka titira. Kapag pinili mo siya, Toby, ituturing ka na namin patay ng daddy mo! Halika na! Toby, halika na!
Toby! Toby! Toby!
Huwag ka na sumunod!
Toby! Toby, wag ako iwan! Teka, sasama ako! Yung anak natin!
Toby, sumakay ka na!
Huwag mo ako iwan, Toby! Please!
Umalis ka na!
Toby, sandali!
Alis!
Toby! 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 Toby, wag mo iwan ang anak natin! Toby! Toby!